Ng search warrant kaugnay ng kanyang mga luxury cars. At para nga sa ibang detalye, live mula sa Pasig, si Mon Gualvez. Mon, ano bang nadatna ng BOC dyan at ilan sa mga pinaghahanap na luxury cars ang nakita nila?
Nikki, nagpapatuloy sa ngayon ang paghahain ng search warrant ng Bureau of Customs dito sa tanggapan ng St. Gerard Construction na pagmamay-ari nga ng pamilya Discaya. According sa dokumentong hawak ng Bureau of Customs, 12 na mga luxury vehicles yung kanilang hinahanap at binabantayan dito sa pagmamay-ari nga ng mga Discaya na pinaghihinalaan na walang nakuhang verification ng import entry. Ibig sabihin, may probable cause na baka hindi nabayaran ng tama yung mga import duties and taxes. Sa mga oras na ito, dumating na rin dito si Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno para nga tignan at puntahan personal itong pinaka-compound.